Kamay-kamay, kaway-kaway. Magluluto po si Kamay-kamay ng laman loob ng kambing. Yan, tripa at saka dugo, atay, baga, at saka puso. Bali, nagahit ko na yan, mga kalupit. Yan, masarap po yan. At gagamit tayo ng luya, star anise, at tinadtad na garlic na bawang, onion na sibuyas na puti, at saka siling labuyo. Ito ang ating toppings kapag luto na ang ating champene ng Batangas at gagamit tayo ng pampakulay, Mama Sita's, alam nyo na yon. At saka pampalapot, pampasarap. May natira pa akong konting reno, ketchup, banana sauce, at saka yan. Ito yung oyster sauce. Nagamit tayo ng juice na ananas. Pinakasabaw natin sa ating champene ng Batangas. At saka itong marka de piña. Dati marka de pato ito eh. Ngayon eh marka de piña na. At lalagyan natin ng patis. Gawang China po ito. Yan. Patis. Wala tayong patis balayang. Sorry. At siya nga pala, meron tayong pang mantika na gagamitin. Ito ay hinalagilap ko doon sa aking niluto noong nakaraang kambing na palagitik. Siya yung taba ng kambing para hindi mawala ang amoy ng kambing. Yan. At saka kahuli-hulihan natin ilalagay. Yan. So mga kalupit, ito yung hawak ko kanina. Bali nagamit ko na yung kalahati, kaya medyo yupi na siya. Ito yung kabuuan niya. Ito ay pesto ng Italia. Yan, pampapula. Ang marka po niya ay Mote. Yan. At gagamit tayo ng kalderong aluminum na manipis. Yan. Diyan natin iluluto at para magkasya yung ating champene. Bali, 2.5 kilo yan mga kalupit. Okay. Mag-start na po tayo mga kalupit. Siya nga pala mga kalupit, nakalimutan ko yung videohan yung paminta. Kasama din yan sa ingredients ng champene at saka itong iodized. Yan, iodized yan. Iodized salt. At syempre, hindi mawala yung ating classic Star Margarine from Philippines. Yan, kukunti na siya, pero okay na ito. Malasa na rin yan mga kalupit. Unti-unti na yung matutunaw mga kalupit. Yan, no? Kung bango. Sabay ko na yung ating pampapula. Yan. Pulver yan. Pulver na aswete. Yan. Wala na. Nananaig na si Lupit. Hulog na natin yung star anise para bumango. Sunod natin ang bawang at itong luya, isang bagsak na lang, sama-sama na siya. Basta mauna ang bawang, okay na yung mga kalupit. Ayan. Pupulahin lang natin ng konti. Halo lang, tuloy lang, halo. Hulog na natin ang laman loob ng kambing natin. Yan. Mekos-mekos lang natin mga kalupit. Yan. Gigisahin natin mabuti. Pag naglalagoto ko na siya mga kalupit, pwede natin hulugan yan ng mga ingredient. Sunod-sunod na po yan. Yan. Yan.
O, ayan. Palalambot-lambutin lang natin ang ating champene ng Batangas. Yan. Usok guys, oh. Kao. Oh, sarap. Ito na ang ating champene ng Batangas. Malapot. Champene ng Batangas, laman loob. Lupit. Okay, kamay-kamay, kaway-kaway.